Gusto ko dito, gusto ko dito.
Tanda mo na yun?
Meron po kayong ano?
Wala ba yung dati?
Walang white background, white.
Na tayo ng ano.
Sa Banawe sana.
Oo nga po. Sarado pa po kasi pagdating namin.
Ay, aga.
Nice warm up.
Hindi talaga ako gumalaw eh.
Yung nahihilo-hilo pa nga.
Ako gusto ko na mag-alis ng long sleeve.
Iwas ako. Gamit haki. Pwede tayo pumitas niyan.
Gamit daw haki. Ang puta.
Ngayon Aquino.
Mm.
Tayo nabayag hito ay anafong at si Early ko na ni na.
Ito daw ay gawa sa dalawang to.
Hindi siya, hindi na naririnig.
Native nila na bigas.
Mulan daw lang, magkapote talaga. Wala, kapote team.
Ako na-conscious ako, parang masarap.
Ito po ang tapoy rice wine.
Dalawa ko na. Bayan ko na.
Wag, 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 wag.
Hindi ko alam, papaalam pa sa akin.
O sige.
Hmm, manamis-namis tol.
Pwede panluto yan, Poy.
Pitay.
Ay.
Tangina niyo, nagmamanis pa kayo pagsasampalin ko kayo sa inyo. <laughs> Anim.
Hmm.
Six, seven.
Malayo, malayo pa yun.
Hmm. Nagpaluto lang kami itlog dito.
Nandito na po kami sa Cambulo Village.
Cambodia, nine thirty.
Ang oras ay nine thirty. nine thirty na, no?
Pumunta sa Amuyao.
Opo. Gold gold.
Taga Manila kayo lahat.
Aho.
Opo.
<sighs> Non-stop assault. Grabe.
Nakasagad ng ilog na panlatag.
Pero hindi nabasa yun. Lumubog ako kanina sa palayan.
Pinupulikat na si Badjo. Hmm? Sakit, Jo? Sakit? Double pulikat. Radyo ka, radyo check. Sabihin mo, minto tayo ah. Mahal yung asin.
Yes sir, halo mo sa tubig, then inumin mo.
sixteen daw yung asin. sixteen pesos yung asin.
Mahal.
Ito na si Kiko.
Ako sobrang gutom ko na para mapagod. <laughs> Ang dami na.
Sobrang pagod ko pa para kumain, gagi.
Pack lunch.
Yellow.
Alien fruit.
Mapait pa ng konti.
Wait pa na.
Nadali na naman kami ng ligaw. Buti na lang nakita kaagad.
Kaya nga, parang galing ng palengke eh.
At pagkatapos noon, ay hindi na sila nag-away at
Asol pa din. Asol pa din.
Dulas niya, wait lang. Hindi ako makakapag agad. Saka pa.
Ito dinaanan natin to po eh, no? Sabi natin parang tala. No?
Baba, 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 baba.
Di ako yan.
Oh, yan. Okay, nandito na po kami sa Pachay. Ang oras ay alas otso.
Ang oras ah.
Kami ay mga hito. Hito ako.
Intindi nun, gag. Nagago ka tuloy.
Yun, kumukulo na. Boiling now.
Paalis na kami ng Pachay papuntang bunker na summit ng Mount Amuyao. Oras ay alas sais.
Mga bundok na yan, feeling ko hindi yan yan.
<laughs> Yung mga gusto kong fighting spirit yung mga hiking.
Ganun din eh.
<laughs> Mismo.
Mapagod at mapagod.
Maghapon talaga to, tol. Expect ko na talaga maghapon.
Yaw, pero wala pa kami sa taas. Pagod na kami.
Pagod na kami. Ah, puro assault. Wala hanggang assault. Papuntang summit. So, siguro dalawang oras o tatlong oras pa pa summit. Pahinga lang kami. So, mula kanina, puro assault. Tapos nagkaroon lang konting patag. Ngayon, paakyat na naman. Parang sa Tawangan. Ayan o, oh, paakyat na naman.
Ano yan? Cloud nine?
Mm-mm.
Hindi nilalagay sa, o kaya sa chocolate. Milo.
Ikaw, ikaw
Tapusin mo na to, ano nandito, ano
Time check, anong oras na? Time check.
ten forty-three, anong oras tayo? Alas onse.
Ah, ten forty-three. Hindi ko na po kaya umakyat.
Galaw tayo alas onse.
ten forty?
Suko na po ako sa Amuyao.
Ayaw na namin sa Amuyao.
Ayaw na sa Amuyao. Na nakapag-summit na po ako. Okay na ako doon. Walang clearing sa summit. Ayoko nang naman.
Parang may gumagapang sa akin.
Siya na, puta, hinihintay ko, interview sa view.
Mm. Hindi naman gasgas yan, limatic lang.
Limatic.
Tsaka hindi ko nadala yung tarp kaya hindi, ko, hindi ako magsasamit.
Sabi ko na. Sa inaalala, ay wala yung
<laughs> Naiwan ko sa bag.
Ah, <clears throat> nandito na kami sa huling dalawang oras bago mag-summit. Ah, Mossy Forest pa rin.
Okay. Kumain lang kami, tapos bababa na kami.
Bunker to bunker.
Bunker to bunker. So, Bababa lang kami kinain, tapos bababa lang kami.
Lightning.
Yun na tayo pati ay. Village na yun.
Andito na kami sa may waiting shed kanina, kung kanina bago kami umakyat ng summit. So medyo mas mabilis naman siya. Hihihi.
Safe.
two forty-two. two forty-two.
Yes. Uy.
Hindi, namin nandiyan dyan sa balay na.
Lapit na kami sa Pachay.
Una-una pa.
Ano, ma'am? Go?
Bye.
Bye!
Bye!
Pababa na kami ng Mayoyao. Sana makarating tayo ng mga alauna, no? Sana makarating kami ng mga alauna. Or bago mag-alauna.
Init. Sana yun sa highway naman bukas, no? Tindahan doon, no?
Sana naman.
No?
Martes ngayon, di ba?
Mm.
Martes naman, di ba? <laughs> Sana mabuksan nila.
Oh. Cellphone yan? O relo?
Cellphone. Sakto alas dose na.
Toot, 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 toot.
Hindi, sa loob na lang.
Oh, oh,
oh.
Pero okay lang, may diretso naman yun.
Dito na kami sa Banawe. Ang oras ay alas tres.
Tulog na yun eh. <laughs> Magkaganong oras.
Ay, masakit oh, masakit oh, sampo.
Hindi na bababa, ano?
Pag nagutom na sa bus.
Rek!